Hi mga canvas, nandito tayo sa panibago nating video. Ang video natin ngayon ay ito po. Tama kayo, video okay. Ipapaliwanag ko sa inyo kung magkano bili namin, tapos saan namin nabili, at magkano yung price niya. At papakita ko sa inyo kung paano siya i-operate. Yan po ang kabuuan niya. Makikita niyo po mamaya. Papaliwanag ko po kung paano siya gamitin at hanggang saan yung kaya ng volume niya. Ano pang hihintay natin? Tara, canvas tayo. Ito po yung sinasabi ko sa inyong magic. Ito po. Bubuksan natin yung mahiwagang kahon ng T V. One, two, three. Yan po. Yan po yung mahiwagang kahon ng T V na sinasabi ko kanina. Yan po. Ah, papaliwanag ko po. Yan po yung kabuuan ng T V niya. Very safety. Sobrang safety niya. Kasi uh, may box talaga siya. Kasi yung dating mga dating video okay talaga. Yung mga dating video okay, wala siyang uh, wala siyang cover. Tapos kinakarga nyo pa, medyo mahirap yun. Kasi minsan doon magkakadiferensya minsan sa mga wirings kasi tanggal ka ng tanggal. Tapos ang nagustuhan ko dito, ito po ipapakita ko sa inyo. Sobrang may allowance po siya. Yan po. Allowance niya. Ganyan. Yung allowance. Tamang-tama lang po. Ang naganda nandito kasi camera yan nasasabi sa akin mas maganda daw ang ganito na T V. Uh, ganito na siya. Flat na po siya. Yan. Flat po siya. Kasi ng mga dating video ko yung parang sa barko na T V kung tawagin siya. Ngayon, siyempre, lumilevel up na yung ganito natin. Video okay natin. Yan na po. Kung akong papipiliin, mas maganda po ganitong size kasi sobrang dali lang siya dalhin. Tapos safety talaga siya dito. Minsan kasi pag merong umaarkila sa inyo, minsan hindi po siya nakakasilong. Minsan, minsan sa ganito lang po. Kaya sobrang protektado siya. Yan. Ito po ang likod niya. Very safety. Yan. Ito po yung wirings niya. Pag i-fold nyo siya, sobrang may allowance po yan. Yan, may allowance po. Yan po. Ang kagandahan din nito, sobrang gaan niya. Kasi nung pagdating nito sa bahay, dalawa lang kami na uh, bumuhat nito. Kaya sabi ko sobrang gaan ng videoke na to. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ang ginamit nila o Gmelina ba. Kasi minsan pag magaan kasi is Gmelina, pero hindi ko po alam. Ito po. In-order po namin to sa Manila pa. Sabi ng asawa ko sa Binondo. Sa Binondo po. Uh, baka merong gustong umorder po, pwede nyo pong i-direct kami. Comment lang po kayo tapos makipag-usap sa Facebook ng misis ko kasi siya pong may alam po talaga nito kung saan po mabibili po sa Binondo. Uh, nabili po namin to ng uh, thirty-five thousand. Kasama na po yung shipping fee. Galing Midundo po. Binondo, Manila. Doon, thirty-five thousand po ang bili namin. Kasi minsan dito, kasi sa ibang video kasi nakakabili ka ng pag dito po sa Mindanao, labi na po dito sa Mindanao, nasa mga forty-five ata, forty-five to forty. Yun po. Kaya doon po, medyo nakakasave po tayo. Napo, sobrang ganda naman po ng gawa nila. Sobrang ganda. Tapos maganda po siya kasi pagdating po ng bahay, sinasabi nila, itry nyo para makita nyo kung gaano kalakas. Ganun po kalakas. Ngayon, papakita ko po sa inyo paano po siya i-on. Ito po mga canvas, i-on na po natin yung sa T V para makita po ninyo. I-on ko na po. Yan po, on po siya. Ito po yung remote niya sa T V. Ganito po yung style. At i-on po natin yung sa video, okay? Yan po. No signal pa po kasi i-on natin sa video, okay? Yan po. Ito po yung on niya sa video, okay? I-on po natin. Down lang po. I-down lang natin. Yan. Yan na po. Uh, Mega Pro Plus, Mega Sound. Yan po. Yan po ang labas. Ito po yung sinasabi ko kanina na disco light. Yan po. Yan po, nakita niyo po dito. Lumiliwanag po. Yan. Lumiliwanag po siya. Kahit umaga, sobrang klaro. Yan po. Select song, mamili ka. At yung mga freebie niya po, ipapakita ko po dito. Yung mga freebie niya. Uh, ito po yung sa kanya, uh, microphone niya. Ito po yung isa. Ito po yung ginagamit namin pag nagbibideo key kami. Yan pong isa. Ito. Dalawa pong free niya. Okay po siya. And then, uh, may stand siyang kasali eh. Kung siguro pag gusto nyo parang ibaba siya kung hindi ganito. Pero ito na po talaga mas maganda. Kasi nakadikit na po talaga. Ito pong freebie niya. Dalawang mic po yung freebie niya. And then, ito po yung songbook niya.
Ito po. Mega Bass, Mega Sound, Mega Pro. Piolo Pascual po yung <laughs> model nila. At sobrang ganda kasi maraming mga bagong kanta eh. Pipilian nyo, sobra. Kasi yung mga uso, kanta nila is Costakli. Marami yung mga bago ng Blackpink. Kung memorize nyo yung Korean song, meron dito. Mga old song din ng mga nanay, mga tatay natin, mga tito, mga tita, mga batang nineties, nandito lahat. Makapili ka. Yan po. Dali, ipapakita ko po sa inyo <clears throat> kung gaano kalakas yung volume niya mamaya and then paano mag-select ng song. Ang maganda dito is pag siselect ka, ganito po ang mangyayari. Tutunog po.
Six,
Yan, six po. Yan.
seven,
Lahat po ng numbers.
one.
Yan po. Yan po. At ito naman po yung tunog ng microphone niya kung maririnig niyo. Hello, mic test. Hello. Hello, mic test. Hello. Ganun po. Sobrang ganda ng ganito ng microphone niya. Sobrang ganda ng tunog. Sobrang ganda po ng tunog. Then, yung ganito po ng L C D ng T V, sobrang clear po. Sobrang clear niya po. Kahit nasa malayuan, sobrang clear. Lalo na paggabi, lalo na pag napatay yung ilaw, mas lalong kumiklear siya. And then yung ganito niya, ito po. Pwede pa kayo mamili ng kahit ibang kulay doon. And then ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung sounds niya. Sige po, ito na po. Ito po, pipili na po tayo ng song na ipapakita ko po kung gaano kalakas yung volume niya. Pili po tayo ng sa M T V song niya para malaman natin kung gaano kalakas yung volume niya. Pipili po tayo ng song na nandito po ngayon sa uh, booklist niya. Mm, pili po tayo mga canvas. Ah, saan yun? Ito. Ito po. nine uh, one eight seven nine. Doon na po tayo sa volume po. Ito na po, ipapakita ko sa inyo. Yan po ang volume one niya. Yan po. Ang volume niya po hanggang twelve po yan. Yan, volume three po yan. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yan po Kalakas po yung volume niya po. Yan po. Ganun kalakas yung volume niya. Sobrang lakas po. Yan po yung free video niya ng mga M T V. Marami ka pong mapipilian po. Nandito po. Sobrang dami po ng pagpipilian nyo. And then, yan po. Sobrang ganda po ng view. And then, makakapili po kayo ng maraming song na gusto nyo. Ang lakas po niya. Ito po, ipapakita ko ulit po yung volume kung gaano po kalakas. Oh, sobrang lakas po. Sobrang hina pa po nun, pero sobrang lakas. Lalo na ang pool niya. Halos di na kayo makapagrinigan ng mga nakasama mo pag natambay kayo. Sobrang ganda po niya. Paglaro po, kung gusto niyo lang po niyo ng sarili niyong video, okay lang. Kung may mga event po kayo, sobrang okay po yun. Lalo na po kung gagawin niyo siya negosyo. Kasi patok po ngayon ng video, okay, kahit saan pong lugar ng Pilipinas. Kasi birthday, kasal, binyag, anniversary ng barangay nyo, anniversary ng uh, company or tindahan ba. Sobrang affordable siya. Sobrang mura lang po ng arkila. Pero sa pagkaalam ko, pag mga Pasko, November, mga Christmas party, doon po, doon po nakakabawi talaga yung nagpapaarkila ng video, okay? Kasi minsan umaabot po ng one thousand yung arkila.
Tag singko, tag singko, tag singko, tag singko na lang.
One, one day na yun na arkila.
Tag singko, tag singko, tag singko na lang.
And sobrang ganda ng ito niya talaga.
Ah, pili na.
Lakas ng volume niya.
Tag singko, tag singko, tag singko, tanan singko, tag singko na tanan.
Kahit ako nabibingi ako minsan pag tinatry ko.
Ah, pili, pili.
Sobrang lakas.
Tag singko, tag singko, tag singko, tanan, tag singko, imong naong singko.
Yan po. Yan po. Sobra pong lakas. Sobrang ganda ng ito niya. Yung sounds po ng ito niya, sobrang linaw po. Yan po. Sobrang ganda po ng tunog niya. Hindi po basag. Sobrang ganda. Hindi po siya basag. And then, yung labas po ng sound niya talagang sobrang linaw po ng <clears throat> pagkaginig mo. Sobrang linaw ng <clears throat> boses na galing po sa speaker. Sobrang linaw. Narinig mo talaga ng maayos. Hindi siya masakit sa tenga. Kasi meron mo iba sobrang basag, sobrang nagaground siya. Kaya po sobrang ganda po.
Ito na yung purple, oh. Jumbo, ah. Ito yung lahat na assemble na. Ayan. Hindi. Oh. Ha? Ito, i-video po natin kung paano ho i-operate yung ating videoke machine. Ito yung first step natin, ha. Punta tayo sa free. Yung pwede ka nang kumanta kahit wala kang ini-insert na coins, ha. O, ayan.
Uh, one coin, two songs. Punta ka sa setup. Tapos punta ka sa coin time. Lagay mo sa coin. Ayan. Tapos lagay mo one coin, two songs. Ayan ha. Sa remote mo pipindutin. Then okay mo lang siya. Tapos exit mo lang siya. Pag okay na, pwede ka na maghulog ng coins. Ayan. Sample natin yung coins mo. Paghulog mo, hindi ka agad yan maglalagay ng songs. Unless maki-credit ka lang. Ayan, meron siyang credit. Ayan. Pag tayo ng isa, ang credit mo, four. Pag isa pa ulit, hulog mo limang piso, ang credit mo, six. Kasi, one coin, two songs. O, ngayon, pwede ka na umili kung anong gusto mong kanta. Kasi may naka-reserve ka na na. O, ayan. Papasok na yung kinanta mo.
Yan po mga canvas, pinakita ko po sa inyo kung uh, kung gaano ka okay tong videoke na to. Ano ang ito niya, kagandahan sa kanya. Ano lang ako masasabi dito. Kahit sound niya sobrang maganda. Hindi ko ma-remember kung ilang days bago dumating dito. Natagalan kami kasi yung num hindi naman kasi natagalan kami, yung number kasi nagkamali. Ah, uh, nawala kasi yung C P ko kaya tagalan namin sila ng contact na yung pala nandito na sa bodega ng cargo. Kaya yung pagdating sobrang ganda, and then natawa pa talaga ako mga canvas kasi yung pagdating hindi ko pala nalimutan ko yung T V pala pala ganyan. Napo-fold pala siya. Kaya sabi ko, lah, saan ang T V nito? Lagot ako nito, saan ang T V? Yung pala, napo-fold siya. Kaya sobrang na-amaze din ako. Sabi ko, wow, napo-fold pala. Kaya sobrang safety. Kasi nakikita ko sa mga T V dito sa amin sa Gensan, hindi siya napo-fold eh. Kaya sobrang uh, uh, ko to. Kasi safety rin siya kasi paggabi, po-fold mo lang siya. Ng ganito. Yan po, lumalabas yung mga song niya na para makita nyo na, hindi na kayo magbabasa din sa ganito. Sa booklet, lalabas na yung mga song niya na baka lumabas yung favorite song niyo. Meron kasi uso ngayon din yung mga private videoke eh. Kasi syempre para hindi ka na rin umarkila. Hindi yung sa mga syempre wala pong budget na gustong umarkila din po. Na legit din talaga. Kasi ito po, magpapa-arkila po kami nito dito sa amin sa Gensan. Ganyan yung kasi yung balak namin na business din. Kung papalarin, uh, daragdagan po namin para extra income na rin. Kaya mga kanbas, marami pong salamat uh, sa pagsuporta, and then road to one K subscriber na tayo mga kanbas. Kaya sobrang ganito po ako. And then support po kayo, lalo na po sa mga bagong subscriber natin. Marami pong suporta. And then sa may mga gusto mo pa-canvas sa akin dyan ulit, just comment lang. And then marami pong salamat mga kanbas.
Kita-kits po sa next video ko. Marami pa tayo mga video na bago. Maraming po salamat.